Mga kababayan, naaalala niyo ba ang insidenteng ito?
O ngayon, ito namang tulongges na to, nag-viral din. Sinisita siya ng gwardiya sa loob ng McDonald's.
Isang Chinese national na dumura mismo sa loob ng McDonald's dito mismo sa Maynila.
Eh siguro, maliit ang pagtingin niya doon sa gwardiya.
At hindi lang pala ito isang beses, kundi ilang beses na daw niyang ginawa ang kabastusan na ito.
Gusto ko bago lumubog ang araw, makalawit niyo tong Chinese na ito.
Kaya naman, hindi ito pinalampas ni Mayor Isko Moreno.
Hindi po pwede pinagyayabang nila na yung bansa nila matayog, yung bansa nila maunlad. Hindi.
Kaya naman kapag lumubag ka ron, siguradong may kakalagyan ka.
Eh, nung bandang huli, oh, so sorry, sorry. Oh, and I feel sorry for him also. Oh. Naalala niyo yung isa pang Tolongges na Chinese din. Oh, mainlander. Oh, akalain mo holder pa ng ano? Uh, permanent uh, residence I D. Oh. Oh, ngayon, ito namang Tolongges na to, nag-viral din. Sinisita siya ng gwardiya sa loob ng McDonald's. Ah, sinisita siya ng gwardiya sa loob ng McDonald's. Na huwag siyang dudura doon sa loob ng McDonald's. Eh siguro, maliit ang pagtingin niya doon sa gwardiya. Yung gwardiya naman, tinutupad lang yung kanyang tungkulin dahil premises niya yun eh. Oh. Oh, obligasyon niya yun. Oh. Mangyari, ah, inaway pa yung gwardiya, nandura pa. Oh. Nung nakita ko yung video, sabi ko kay Junior, ayoko matapos ang araw na ito. Gusto ko bago lumubog ang araw, makalawit niyo tong Chinese na ito. Oh. Oh. Si La Major Ibay, oh, hinanap yung Tolongges na yun. Oh, nakalawit. Oh, oh yeah, yeah, nung bandang huli, oh, so sorry, sorry. Oh, and I feel sorry for him also. Ah, nasaan na yung loko na yun?
Nasaan na?
Immigration. Sure?
Ay, sir, bali, nakapag-inquest prior to the ano. Pero may sulat na tayo sa immigration, sir, Chinese and
Oh, sosoli nyo lahat yung mga yan sa motherland nila. Oh, whether kahit anong uri, anong lahi nila. Whether they are superpower. Oh, ako rin may superpower sa kilikili. Oh. <laughs> Hindi po pwede pinagyayabang nila na yung bansa nila matayog, yung bansa nila maunlad. Hindi. Nandito kayo sa Maynila, sumunod kayo sa alituntuning pinatutupad ng pamahalaang lungsod. Oh, mahuhuyo kayo rito. Ang lalakas ang loob nyo. Lalo pa ngayon, ang mga netizen, ah, naku, nakakatuwa. Maraming salamat sa mga netizen, ha, sa mga nireport nyo sa akin. Oh, eh, yan naman, basta narebalida naman namin. Oh, eh, katulad kanina, may nag-netizen, no, pinorward sa akin, o mali yung kwento. O baka, eh, kasi may resibo ako na yung isang kagawad, hindi lang pinagbigyan maka-discount.
Kaya kung ano-ano na sinabi. O, pero o, hindi siya pwede magsinungaling kasi may resibo. Eh, sabi ko nga kay Dennis eh, si Dennis Biyahe, ako sa inyo, idemanda nyo yung kagawad. Oh, libel. Bakit? Eh, nagkiklaim ng mali eh. Nagkiklaim ng mali eh. Para maging responsable din ng tao. Oh, hindi ko mo opisyal. Oh, pero, sa nangyaring yan, maraming salamat sa ating mga pulis. Oh, nandito naman si Mister Romsone.
Thompson.
Romson. Oh, Romson Ong. Siya ang may-ari ng franchise ng McDonald's. Galing ako sa inyo kanina eh.
Opo, thank you, thank you.
Kinamayan ko yung gwardiya nyo eh. Kaya lang hindi siya ang duty.
Pero hindi siya yung duty.
Oo, kinamayan ko, pinuntahan ko yung gwardiya eh. O, kaya lang sabi niya, sir, hindi ako yung duty. Yung isa yun eh. O, te, maraming maraming salamat uh, doon sa gwardiya na yun. Sabihin mo sa kanya, tama yun. Eh, matatakot kahit uh, Onax pa yan. Uh, oh, ano man banyaga yan, uh, Chinese, basta mali, mali. Oh, eh meron na nga coronavirus, ikinalat ba sa loob ng mall? Ang loob ng uh, McDonald's, di ba? Eh, kung di ba naman tulonggis yun. Uh, uh, ayun, ito po uh, si Mister Romson Ong, may-ari ng McDonald's Masangkay Branch. So, nagpunta siya rito, oh, papasalamat daw sa inyo. Ha?
Po, thank you.
Oh, ayan, oh.
Sobrang bilis ng action. Actually, nung sinasabi ko pa lang sa guard na kailangan ipa-blatter, the next day, automatic nandun na kagad sila Major Pura.
Mm. Mm.
Tapos whole day sila naghintay doon.
Mm. Tama yun. Kasi hindi po pwede talaga. Kasi kung kaya nilang gawin yon, ha? Sa mga ganong lugar, eh paano pa ang ordinary Juan de la Cruz? Baka mamaya no, duraan sa mukha nun. Hindi, di ba? I'm just saying. Hindi ko sinasabing uh, mangyayari, pero is there a possibility? Of course. Oo. Ay, tama lang yun, na masakote siya. Oh, nasa bakasyon pa ako noon, partida yun. Oo. <laughs> Kung nahahando doon ako, <laughs>
Actually, Mayor,
May composite.
gagawin, dadalhin natin sa spa. Hmm.
nung sinabi pala nung isang guard, ilang beses na pala nangyari yung gano'n.
Oh, oh. Oo, kita mo. Kaya talaga, talaga, pa-declare nyo undesirable alien.
Bali yun, sir, hinihintay lang natin yung sagot ng Bureau of Immigration para kunin na sila.
Hmm, hmm. Oh, eh, basta, Romson, eh, umasa kayo, magnegosyo kayo ng maayos, ituring nyo ng makatwiran yung inyong mga empleyado. May senior citizen ka na ba?
Sa ngayon, wala pa po.
O, kailan kayo kukuha? O.
Pero iniintay namin direction from head office.
Oo, yun. Ay, yung ano, yung uh, P W D. Oo.
Magkakaroon na rin po.
Oo. Tulungan ninyo yung mga senior citizen natin makapagtrabaho. O Jollibee, uh, yung ibang McDonald's meron na eh. Kung uh, gusto ko makapagtrabaho yung mga senior citizen. Because if Americans, Japanese, and uh, uh, Hong Kong nationals, Singaporeans can do it, why can't we?
Oh, the P W Ds, yung mga ganun. Oh, let's give them opportunity. Yeah? Oh, tingnan mo si Jess. Okay ka lang, Jess? <laughs> Uh, ang daldal ko, no? <laughs> uh, ang mas maganda yung pwesto mo doon pagka naikarga kita ng maayos doon. Uh, uh, <laughs> uh, kasi gusto ko inclusive. Oh, yung ating mga P W Ds, makarelate sila, at least ma-report natin sila. Oh, ma- maliit man ang numero nila, oh, gusto lang natin paramdam through Brother Jess na may pagpapahalaga sa kanila ang pamahalaang lungsod. Ah, ayos ba, Brother Jess? Oh, kamusta yung mga ano, yung mga kaibigan natin P W Ds, na happy ba sila?
Yes. Gusto nila mag-excursion.
Excursion.
<laughs> First batch.
Oo. Pupunta sila Todits.
Oo.
Oo. Okay. Oh, sama mo sila. Palakpakan. Ah. Ah, uh, ganyan, palakpakan. Ah, ganyan. Ah, et, ah,
Thank you.
ah,
Good.
ah.
Ano yung Thank you, thank you.
Thank you. Thank you, thank you. Oh, yeah. Uh, yeah.
Pag dalawang kamay, thank you very much.
Oh, ito, thank you. Oh, thank you very much. Oh, ngayon, basta umasa kayo, uh, in our own little way, may bago ng gobyerno ang Maynila.
Thank you.
Gulat ako kanina, dinaanan ko, ang linis ng masangkay. Oh, ma'am, bangketa, kita ko kanina, nadadaanan na ng tao.
Ah, malaki pinagbago ngayon, grabe. Dati, laging traffic.
Oh, eh. I'm happy for you. Uh, nag-inspection ako kanina eh. Oh, kaya lang kakaiba.
Actually, happy kami sa government ngayon. Sobrang laki pinagbabago.
Uh, eh, may awa. May awa ang Diyos. With your help, with your help.
Thank you.
I hope you continue to believe uh, at someday, somehow, magtitino rin ang Maynila.
Yes.
Oh, ha? Oh, sige.
Malapit na.
Thank you.
Thank you.
Ha?
Thank you.
Ingat ka.
Mayor, may konting ano lang, simple token of appreciation lang.
Ayun. Oh, sa mga lespo. Oh.
Sa police ba or sa ano?
Ayan. Oh, hindi. Sa lespo.
Sa smart talaga, smart.
Oh, bigyan mo lang. Thank you. Thank you, pare. Ah, ah. Oh, eh. Kita ninyo? Ang mga mabubuti, oh, kinikilala. Oh, eh, buti yan. Oh. Ay, nako. Ay, nako. Ah, kaya kayo, ah. Paano ko ba sasabihin? Minsan mag-aaral nga ako mag-Chinese. Uh, hindi talaga gusto kong kausapin yung mga uh, Chinese na bumibisita. Kasi yung Filipino-Chinese, disente eh. Hindi sa ano ha, ako, I know how to define. Uh, tayo rin naman mga Pilipino, may mga tolonggis din sa atin eh. Di ba? Eh, kaya lang naawa lang ako kumisan. Kaya gusto kong swertuhin ng Masinsinan eh. Mag- mag-aral ako ng uh, machechempohan ko rin kayo.
Kilala natin si Yorme. Mainit ang ulo sa mga tulonggis, lalo na kung banyaga ang gumagawa. Kaya nung nalaman niya to, pinadampot niya mismo ang Chinese na ito at pinakiyaan ng kamay na bakal. Hindi siya natakot, hindi siya nagtumpik-tumpik para ipakita na sa Maynila na bawal ang bastos sa nasasakupan ko. Dito mga kababayan, makikita natin kay Yorme na hindi lang galit, kundi disiplina at malasakit sa bayan ang pinapakita niya. Sapagkat para sa kanya, kapag hinayaan mo ang ganitong klaseng kababuyan, unti-unti mo na ring binababoy ang dangal ng mga taong nakatira mismo sa Maynila. Kaya naman, malinaw ang mensahe ni Mayor Isko na pantay ang batas sa Maynila. Kahit Pilipino o banyaga, kapag bastos ka, may karampatang parusa ka. Kaya sa mga banyagang akala nila, pwedeng gawin kung ano ang gusto nila sa lupa nating minamahal, mag-isip-isip kayo. Dahil sa Maynila, hindi uubra ang bastos kahit sino ka pa. At sa mga Pilipinong nakakapanood nito, sana ay lagi nating tandaan, ang respeto, hindi hinihingi, ipinapakita yan. Ako nga pala ang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.